uh, progress natin. Hindi siya yung gusto natin na big and fast, mabilis, nandiyan ka agad. Mabagal siya. Dahil sa twenty years, um, meron tayong, meron kami nakita na progress uh, sa Davao City. Not as fast as I want it to be. And um, nakikita ko dumadami lang yung tao. Kasi noon, uh, noong ako ay ten years old, kilala pa namin ang isa't isa, mga pamilya sa Davao City, magkakilala. Ngayon, uh, hindi mo na makilala dahil sa sobrang dami ng tao uh, sa Davao City. And I'm sure ganun din sa iba. Uh, because we come from Mindanao and we're always last. So I'm sure sa ibang lugar, ganyan din. Kung ano yung, ano yung nakita ninyo noong kayo ay ten years old, malamang meron lang kayong nakitang improvement konti at dumami lang yung tao. Pero hindi ninyo nakita kung ano yung gusto natin para sa ating bayan. So yan ang dasal natin. Kailangan natin magdasal para meron tayong makita na kapayapaan at uh, kaunlaran sa ating bansa. Kalambuan ug kalinaw para sa atoang nasod. Let us all pray that uh, God will save the Philippines. Thank you very much. Daghang salamat. Shukran.
V P, on behalf of the Filipino community, we actually would like to express na meron pong book compilation ng mga letters ng mga Filipino all over, especially from Norway, na traffic lang daw. Meron kaming circulate na book. Sana ibigay ninyo sa amin para mabigay natin kay V P. So, sobrang dami siguro. Tinago. Huwag niyo naman itago. Ayan yung libro. Tingnan niya. Yan ang libro, ma'am. Para magsulat sila lahat. Ibibigay po namin sa iyo mamaya.
Um, Sige. Uh, maraming salamat sa inyo at um, sa mga sulat ninyo. Maraming sulat na nandito sa akin uh, dahil binigay noong nakaraang rally, noong March twenty-three. Uh, kinompile na namin, inayos na namin yung mga sulat at maghanap ako ng oras, baka mamayang gabi or bukas ng umaga na mag-online at basahin yung mga sulat uh, ninyo para sa birthday ni Pangulong Rodrigo Duterte at mga sulat ninyo ng suporta sa kanya. Um, maraming salamat din sa mga nagpadala ng sulat diretso sa loob. Nagsasabi po ang detention center na sulat lang ang pwede ninyong ipadala dahil meron po silang mga natanggap na packages uh, doon sa loob. At ayun po, nakita ninyo ang, ang uh, kinuha namin kahapon dahil bawal po yun dyan sa kanila sa loob. Kaya ang pwede nyo lang pong ipadala sa loob ay letters lang or cards, of course, uh, birthday cards. Pero hindi kayo pwede magpadala ng gamit. Yan po ang reminder ng uh, I C C detention. Uh, nasa akin po yung mga sulat, nasa akin po yung mga gamit. Uh, kasalukuyan po siyang ini-inventaryo namin para po masabi namin sa iyo, sa inyo ilang chocolates po yung natanggap, ilang cookies yung natanggap, ilang t-shirt, ilang uh, may brief pa po na natanggap. Meron po nandun sa amin. Uh, meron pa pong uh, uh, medyas at iba't iba pang mga gamit, no? Uh, um, napag-usapan namin noong mga kasamahan ko habang kami ay nag-inventaryo dahil sobrang dami ng tsokolate na alam naman natin diabetic si Pangulong Duterte. Um, nakikita mo doon sa inventory yung best of Europe na chocolates. Sabi ko sa mga kasamahan ko, tikman natin ito isa-isa para masabi natin anong, anong bansa ba talaga dito sa Europe ang pinakamasarap ang uh, tsokolate. But more than that, dahil sobrang dami talaga niya, ay napag-usapan namin na dadalhin namin siya doon sa Davao City, sa House of Hope. Ito yung uh, Children with Cancer na laging pinupuntahan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ito yung parang mga bata na lagi niyang kinakausap, binibisita at nagpa-party sila doon sa mga bata na may cancer. So yun ang napag-usapan namin. Uh, dalhin na lang namin at ihatid namin uh, doon at i-update lang namin kayo na na-deliver na namin sa House of Hope yung mga tsokolate na pinadala ninyo at hindi rin naman pwedeng ipasok sa loob ng detention center. So, yes, maraming salamat sa mga letters, cards, and uh, mga gamit para kay Pangulong Rodrigo Duterte.